Hanggang saan kaya yan?
Oh, may tulay na po dito sa aming lugar.
Ayun, oh, may overpass pala doon, oh.
Ano yung overpass na sinasabi niyo?
Ayan ka dyan. Padiretso na yan.
Kaya pupunta kila Mama Inday. Kailangan sa overpass.
Ay no, ay no, nadaan.
Bakit may ganyan?
Siyempre, daanan ng bangka.
Matibay din yan.
Tanong mo. Hindi pa Tatalon siya sa'yo.
Oh. Ha? Sino ba yan?
Sino engineer kayo gumawa niyan?
Oh, may panis, may overpass, lusutan ng bangka. Oh. Hanggang saan yan?
Hanggang doon na lang. Hanggang dito lang? Hindi, hindi pa tapos eh.
Hanggang saan yan? Hanggang doon sa atin?
Oo.
Yan tulay?
Oo.
We.
Oo nga, tignan mo. Sa susunod na linggo, pagpunta, nakatulay na lang kami.
Oh. Sigurado bang matibay yan?
Hanggang dyan lang.
Ano ba yan? Sumat na yan.
Hanggang saan lang?
Hanggang
Hanggang saan ang katdulo?
Ang init tuloy ng kapote eh.
Diyan pala.
Ah, dyan lang.